Patay matapos makipagbarilan sa mga pulis ang isang lalaking nagbebenta umano ng mga nakaw na motorsiklo sa Caloocan City. Yan at iba pang balita sa Luzon, hatid ni C J Torida.
Namatay ang isang lalaki sa Caloocan City matapos makipagbarilan sa mga pulis. Dalawang taon nang nagtatago ang suspect na si Berlin Del Rosario dahil sa pagnanakaw at pagbebenta umano ng mga motorsiklong nakaw. Ayon sa pulisya, aarestuhin na nila si Del Rosario pero nagtago siya sa kisame ng kanyang bahay. Pinaputokan daw niya ang mga pulis. Gumanti ang mga pulis hanggang sa mamatay ang suspect. Inaresto naman ang tatlo pang suspect na kasama ni Del Rosario. Itinanggi ng isa sa kanila ang paratang habang tumangging magbigay ng pahayag ang iba pa. Sa Quezon City, nasa pitong daang lumad ang pumunta sa U P Diliman para sa isang rally. Kasama ng mga lumad ang ilang estudyante. Nanawagan sila na sana raw matigil na ang karahasan sa komunidad ng mga lumad na ikinamatay na ng ilang katutubo. Una nang nagprotesta ang mga lumad kahapon sa Mendiola, Maynila. Galing pa sila sa Mindanao. Sa Calaca, Batangas, patay ang dalawang babaeng menor de edad matapos mabangga ng kotse ang sinasakyan nilang motorsiklo. Base sa investigasyon, nag-overtake ang kotse sa isang sasakyan. Dito na niya nakasalubong ang motorsiklo. Tumilapon ang mga sakay ng motor. Nakakulong ngayon ang driver ng kotse. Wala siyang pahayag. Yan ang mga balita sa Luzon. C J Torida reporting.